Hi guys, dito na ako sa Jurong. Dito ako sa I M M. Yan, I M M outlet. Saglit, pakita ko. Yan guys. Tingnan nyo guys yun, oh. Ang ganda. Uy! Wow! Ang ganda.
Guys, pagpasensyahan nyo na, tinanggal ko yung background sound kasi may music. So, baka mapalo ako ni Lolo. So, ayan, voice over muna. Lakad-lakad tayo sa loob ng I M M.
Guys, mas mura dito kaysa Ion, sa Orchard. So, ayan. Hanap tayo ng sapatos.
Ayan guys, tingin-tingin lang ako sa mga sapatos. Ang gaganda nila. Oh, yan, oh, ang daming binili. As in, long queue kaya yung pag, ano, pag magbayad ka, long queue. Ang daming mga bumibili. Tingnan nyo ang mga sapatos naman. Oh, ang gaganda.
Dito naman tayo sa Adidas.
Ayan, dito sa Adidas guys, may nagustuhan ako. Kaso, doon din sa Armor, may nagustuhan ako doon. Kaso, yung size ko, wala. So, bumalik ako dito sa Adidas para balikan yung gusto kong sapatos. And, ayun nga. Meron pa sa Puma, kaso, ano, mas malakas tong Adidas. Kaya, hindi ko na-expect din yung price niya as in. Akala ko one hundred fifty-nine and then as in na bumaba siya ng half. Kaya, ayan. Sa mga mag-go off dyan guys, sa linggo puntahan nyo na. Kasi hindi palagi nagsisil dito eh. Kaya, ayun guys. Hmm, kahit man lang isang sapatos para sa sarili natin. Treat naman natin guys.
Para wag, wag sayangin kasi ginagamit, gagamitin naman natin, di ba? So, yan. O, di ba? fifty percent off. Mm. Ito naman, dito naman sa, ano to? Saan to? Hindi ko na nakita. <laughs> sixty percent, may eighty percent. Oh. Ayan, oh, yan, eighty percent. Hmm, ang dami, guys. Tapos may mga nagtutour pa na ano, na mga Pinay dito. Pumunta sila dito ka nung ano linggo. And then nagbili sila ng mga sapatos. Ang ingay nila. Dito naman sa Fila na namili ako ng medyas. Maganda yung medyas dito kasi makapal, tapos malambot. Ayan.
Hi. Don't you don't have medium for this one?
This one, oh no, only for ladies.
Small. Yeah.
Uh, no men's.
Oh, this one is uh free size.
This one W is stand step for ladies.
Yeah, but free size?
Size thirty-five and size thirty-nine can fix.
Yeah, can I have it?
So okay, you get one pair.
Yeah, because I'm thirty. Yeah, okay.
You need a carrier?
I can have bag. Thank you.
Okay.
Bumili lang ako ng medyas. Kanina pa ako dito, guys. Alas diyes, andito na ako. Alas diyes y media. Wala pa masyadong tao kanina. <laughs> Eh, magto two o'clock na. Guys, magto two o'clock na. <laughs> Andito pa ako, hindi pa ako kumain. Guys, ang mahal yung ano, nung Timberland na sapatos. Magti three hundred. Akala ko sa ano, pero mas mahal sa Ayon. Kaya nag-change ang isip ko, wag na lang yun. Mahal pero napakaganda. Kanina pa ako ikot ng ikot dito, guys. Ayan, may Cotton On na naman. Dito ba ako pumasok kanina?
Punta na ako ng Lucky Plaza, guys. four thirty na. Andito ako mga alas diyes. Quarter to eleven. Tapos ngayon four thirty na. Ang bilis ng oras. Lakad lang ng lakad. Matagal nang hindi na ako pumunta dito. Timberland sana ang bibilhin ko, guys. Kaso two hundred ninety-nine. <laughs> two hundred ninety-nine. So, wag na. Akala ko mas mura dyan. At least man sana, ah, two hundred thirty, two hundred twenty. Pero hindi. Or one hundred something. Pero hindi. two ninety-nine. Eh di mas mahal sa Ayon. Dito na ba? As in, gutom na gutom na ako. Maraming pagkainan doon. Kaso, ah, dun sana ako sa Popeye. Pero, wala. Imi-meet ko kasi si ano, si Ella. Eh, four to four or six. Eh, malayo pa dito, Jurong. To Lucky Plaza. Ang layo. Kaya, <laughs> ayun guys. Papunta na ako ng M R T. Ano kaya kakain kaya ako dito? As in gutom. May Jollibee naman dito sa M R T. Hi guys. Ayan, i-flex ko lang tong binili ko sa I M M.
Ayan. Um, medyas. Fila. And then, bumili ako sa Cotton On ng dalawang sombrero. Ayan. Ganda ng kulay nito. Tapos ito. Gagamitin ko to guys pag ano, maghat maghatid sundo ako sa mga bata o sa, pag ilabas ko yung aso. Kailangan ng sombrero. And then, tadaan! Ayan. Ang ganda. See? Maganda to kasi medyo mahaba. Guys, ito Cotton On. Bali, ewan ko kung magkano yung, anong, magkano yung price talaga nito. Pero nag-sale na sila half. Mga sampu siguro, pero five dollar to. Bili, binili ko ng five dollar. Kaya, ayan. So, yan guys, ang video ko ngayon. Um, sana nagustuhan nyo guys. Sana hindi kayo maboring. Please support. Yan. And kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe. And um, thank you. Thank you for watching my video. And ayan, ingat lang lagi guys. Ingat lang tayo. So, yan guys. Thank you for watching. Bye!